Isang lalaking mag-isa sa tuktok ng bundok, naka-hoodie, naka-headphones, wala siyang kasamang kamera, wala siyang status update, wala siyang audience, tahimik, lumalaban sa lamig, pero kampante. Ang ulap ay parang usok sa paligid niya. Ang mundo ay maingay pero siya, tahimik lang. Alam mo kung sino ang pinakamalakas na lalaki sa panahon ngayon? Hindi yung may pinakamalaking katawan, hindi yung may pinakamaraming babae, hindi rin yung viral sa TikTok o may motivational quote kada story. Ang tunay na malakas, yung tahimik, yung hindi kailangan ng atensyon para mapatunayan na siya ay may halaga. Tahimik siya kasi hindi siya takot sa sarili niyang boses. Hindi siya takot marinig ang iniisip niya. Hindi siya nilalamon ng katahimikan. Ginagamit niya ito para magtibay. Sa panahon ngayon kung saan lahat gustong mapansin, kung saan lahat may pa-caption na "Know your worth" habang naghihintay ng like, may isang lalaki na hindi nagpaparamdam, hindi siya nawawala. Nasa proseso lang siya, tahimik pero palalim. Hindi pa bibo, hindi pa sikat. Pero kapag dumaan, ramdam mo. Bakit? Kasi hindi siya nagpipilit magustuhan. Hindi siya nagmamakaawa ng pansin. Hindi siya nagpapaawa. Hindi rin nagpapanggap. May mga lalaking iniidolo dahil sikat sila. Pero may iilang lalaki, sobrang bihira, na hindi mo maintindihan kung bakit ka napapatingin. Tahimik lang sila pero para bang may bagyong humahampas sa loob nila. Kalmado sa labas pero may apoy sa loob. Hindi sila kawalan kapag nawala. Pero kapag dumating sila, biglang nagiging buo ang eksena. At alam mo kung ano ang sikreto nila? Hindi nila hinahabol ang mundo. Hinahabol nila ang sarili nilang disiplina. At yan ang unang sikreto. Sikreto number one, kalmadong kaluluwa. Ang tunay na tagumpay nagsisimula sa sarili. Zeno of Citium. Totoo to. Hindi nagsisimula sa panliligaw ang tunay na atraksyon. Hindi sa mga pick-up line, hindi sa pabango mong parang advertisement ng confidence, at lalong hindi sa mga D M na may hi. Ang totoong atraksyon nagsisimula sa kung sino ka kapag walang nanonood. Kahit anong galing mo sa pakikipag-usap, kahit gaano ka karomantikong magsalita, kapag sa loob mo ay magulo, desperado at sabog, ramdam yun. Oo, kahit hindi mo sabihin, kasi may aura ang disiplina, may amoy ang kawalan ng direksyon, at babae man o hindi, naaamoy nila yan. Ang mundo ngayon, sinasabi, mag-ingay ka para mapansin. Gamitin mo yung filters, yung hashtags, yung bagong trend. Pero tayo, tahimik lang, pero ramdam. Hindi tayo nakikipagkompetensya kung sino ang pinaka-active sa story. Wala tayong pakialam kung mas maraming likes ang ibang lalaki. Kasi alam natin, ang katahimikan ng isang lalaking disiplinado, mas malakas paminsan sa sigaw ng isang lalaking desperado.
Bakit? Kasi hindi mo kailangang sumigaw kung alam mong may laman ang loob mo. Hindi mo kailangang humingi ng atensyon kung ikaw mismo ang dahilan kung bakit nagkakagulo ang paligid. Ang mga babae, oh, minsan gusto nila ng sweet, pero mas gusto nila yung kalmado pero panatag. Yung hindi mo madali basta-basta. Lalaki ka ba na pwedeng hilahin kahit saan? O ikaw yung tipong parang bundok, hindi basta natitinag? Kasi sa totoo lang, kung ikaw mismo ay hindi panatag sa sarili mo, bakit may ibang tao na magpapakatatag para sa'yo? Kung gusto mong habulin ka, matuto kang tumigil sa paghabol. Maging buo kahit mag-isa. Maging payapa kahit maingay ang paligid. At higit sa lahat, matuto kang mahalin ang katahimikan kasi yan ang tunog ng totoong lalaking may direksyon. At oo nga pala, bago mo sabihin na, eh paano kung walang pumansin? Tandaan mo to, ang ginto hindi sumisigaw, pero laging hinahanap. Sikreto number two, apoy na hindi nananakit. Ikaw ang may kontrol sa isip mo, hindi sa mga pangyayari. Marcus Aurelius. Sabi nila, ang tunay na lalaki, marunong magmahal. Tama yon. Pero may mas mahalaga pa dyan, ang tunay na lalaki marunong magtimpi. Hindi ka dapat laging galit kapag may hindi ka gusto. Hindi ka rin dapat laging chill, kunwari. Pero sa loob mo ay may sumasabog na Third World War. Hindi mo kailangan maging bato, pero kailangan mo ng apoy na marunong humawak ng sarili niyang init. Tingnan mo to. May mga lalaking madaling mapikon, madaling mag-react, konting seen lang sa chat parang end of the world na, tapos lalagyan pa ng song lyrics sa story na may pasaring. Come on, bro! Kapag ganyan ka, ang dating sa kanya, hindi ka lalaki, bata ka. Dahil ang babae, hindi hinahabol ang lalaking parang bomba na pwedeng sumabog anumang oras. Hinahanap nila yung lalaking parang apoy sa fireplace. Mainit, nakakakalmang panoorin, pero hindi nananakit. Alam kung kailan babagalan ang liyab at alam kung kailan tatahimik. Kasi sa totoo lang, ang lalaki na kontrolado ang emosyon, parang bihirang hayop yan sa wild ngayon. Rare, mysterious, at sobrang kaakit-akit. Kaya dapat, kapag may nangyari na hindi mo gusto, hindi ka agad nagwawala. Hindi ka nagbubura ng pictures. Hindi ka nagpo-post ng cryptic quotes. Ang ginagawa mo, humihinga ka. Seryoso, tatlong malalim na hinga lang. Parang stoic sa gitna ng traffic sa EDSA. Dahil alam mo, hindi mo kontrolado ang babae. Hindi mo kontrolado ang feelings niya. Pero kontrolado mo kung paano ka reresponde. At doon, pre, doon nagsisimula ang respeto. Hindi sa dami ng abs, hindi sa ganda ng haircut, kundi sa lalim ng pasensya mo sa mga bagay na dati ay sinisigawan mo. At kung sasabihin mong, eh, di parang robot na lang ako niyan. Hindi, bro.
Hindi ka robot, isa kang warrior na hindi na kailangang manira para ipakita kung gaano siya kalakas. Dahil sa panahon ngayon, ang pagiging kalmado ay rebellion at ang may kontrol sa sarili, siya ang may tunay na kapangyarihan. So habang yung iba ay abala sa pag-rant online, sa pag-post ng pa-deep na status, ikaw tahimik lang pero unti-unting nagiging haligi ng disiplina. At kahit hindi ka nila maintindihan ngayon, darating ang panahon, ikaw ang magiging standard. Sikreto number three, ang marunong umalis. Ang matapang malaya. Seneca, hindi lahat ng umaalis ay duwag at hindi lahat ng nananatili matapang. May mga panahong ang tunay na lakas ay nasa kaya mong tumalikod, hindi dahil wala kang pake, kundi dahil pinili mong protektahan ang sarili mong kapayapaan. Huwag kang matakot umalis. Hindi para pahirapan siya. Hindi ito pa hard to get moves. At lalong hindi para magpaawa sa pamamagitan ng silence. Ang pag-alis na may dignidad ay hindi drama. Isa yung declaration ng inner strength. Maraming lalaki kasi, kapag naramdaman nilang hindi sila pinapansin, biglang nagiging makata. May mga pasaring sa story. Di na bale, sanay naman akong wala. Bro, chill. Di mo kailangan mag-emote parang nasa teleserye. Dahil ang tunay na lalaking stoic, hindi nag-iiyak sa online. Hindi umaasa na may mag-message ulit. Hindi gumagawa ng fake account para lang silipin kung may bago na siyang jowa. Ang ginagawa niya, tahimik siyang umaalis. Maayos, matikas, walang iyakan, walang monologue. Basta wala na siya, pero ang presensya niya naiwan. Bakit? Kasi hindi mo basta-basta makuha ang katahimikan ng isang lalaking disiplinado. At kapag nawala siya, doon mo lang mararamdaman gaano siya kahalaga. Ang kalmadong pag-alis ay parang blackout. Biglang wala kang makita. Tahimik, pero nakakabingi. Ganon ang impact ng lalaking hindi dependent sa approval ng babae. Hindi siya nabubuhay sa validation. Hindi siya umaasa sa reply, sa good morning o sa reaction sa story. May sariling mundo siya. At kung pipiliin niyang lumayo, ibig sabihin nun, pinili niya muna ang sarili niya. At hindi ito ego, hindi ito pride. Ito ay tinatawag na emotional sovereignty. Kakayahang lumakad palayo ng buo pa rin ang pagkatao. Kasi ganito yan. Kung sa bawat pagtanggi ng tao ay kailangan mong magmakaawa, eh paano ka pa magiging leader ng sarili mong buhay? Hindi ka pwedeng maging hari kung alipin ka ng sana pansinin ako. Hindi ka pwedeng maging malaya kung lagi mong hinahabol ang validation ng iba. At kung may tanong ka kung, paano kung hindi na ako balikan? Ganito lang yan, bro. Mas okay nang mawala ang taong hindi ka pinapahalagahan kaysa manatili ka sa sitwasyong ikaw lang ang humihinga. Kung marunong kang umalis, marunong ka ring bumuo ng panibagong kapayapaan. Dahil minsan, ang lalaking hindi pinipilit ang sarili, siya rin yung hindi basta-basta nakakalimutan. At sa bandang huli, Ang hindi mo ipinaglaban ng sobra, siya rin ang magtataka kung bakit hindi mo siya pinilit. At pag na-realize niyang kaya mong mawala ng hindi nagwawala, dun ka magsisimulang habulin. Tahimik, kalmado, at walang kahit anong drama, pero ikaw ang hindi mawala-wala sa isip niya. Sikreto number four, ang laging may mas mahalaga. Huwag mong ipaliwanag ang pilosopiya mo, isabuhay mo, Epictetus. Sabihin na nating totoo to, maraming lalaki ang nawawala sa sarili kapag may gusto silang babae. Biglang nakalimutan ng gym, yung negosyo na dati abala siyang binubuo, napalitan ng scene zone analysis. Yung journaling, meditation, disiplina, wala na. Puro nagpost siya ng quote. Para kaya sa akin yon? Bro, huwag kang magpahila pa atras, lalo na kung ang hinihila mo ay sarili mong pangarap. Sa Stoicism, tinuturo sa atin ang isang bagay. Ilagay sa tamang lugar ang lahat ng bagay. Lahat ng tao, lahat ng emosyon. Ano, pati ang babaeng gusto mo, hindi siya dapat maging araw sa solar system mo. Ikaw ang araw. Siya, isa lang sa mga planetang umiikot. At kung umalis siya, okay lang, hindi mo kailangang mamatay. Kasi ganito yan. Kung ginagawa mong sentro ng buhay mo ang isang tao at siya ay lumisan, ano matitira sa'yo? Wala, dahil ibinigay mo lahat sa kanya. Pero kung ikaw ang lalaking may misyon, may layunin, may direksyong sinusundan, then kahit sino pa ang dumating o umalis, buo ka. Hindi ka madaling masira. Hindi ka basta-bastang nadidistract. At yan ang lalaking mahirap hanapan ng kapalit. Kasi pag meron kang ginagawa na mas malalim kaysa sa love life, nagiging misteryoso ka. May lalim ka na hindi kayang basahin ng simpleng chat. Kapag busy ka sa sarili mong growth, hindi ka agad nagre-reply, hindi dahil pa hard to get ka, kundi dahil tunay kang may ginagawa. Yung tipong siya na ang magtataka. Bakit parang hindi siya katulad ng iba? Kaninong laban kaya ang nilalaban niya? Yan ang gusto natin. Hindi dahil gusto nating magpa-cool, kundi dahil may mas mahalaga tayong sinusundan kaysa sa pansamantalang kilig. At huwag mo akong intindihin ng mali, ha? Hindi ito babae o pangarap, hindi natin sila pinaglalaban. Pero ang prinsipyo rito ay simple. Kung kailangan mong talikuran ang sarili mong misyon para lang mahalin ka, hindi tunay yan. Dahil ang tunay na pagmamahal, hindi ka pipilitin iwan ang sarili mong pagiging lalaki. Hindi ka bibitawan sa gitna ng laban. At kung sakaling siya ang tunay, mas maakit siya sa'yo habang pinipili mong manatili sa tamang landas, kaysa habang sinusubukan mong maging ibang tao para lang mapansin. Kasi sa dulo, ang lalaking hindi nagpapaligaw sa tukso ng pansamantalang atensyon, siya ang nililingon pagdating ng panahon. Bakit? Kasi bihira na ang may paninindigan. Bihira na ang may mas mahalaga kaysa sa pagkagusto. At kung ikaw yon, Hindi mo na kailangang habulin dahil kusa silang lalapit sa isang lalaking may direksyon, dahil ang direksyong yan ay hindi lang para sa kanya. Ito ay para sa isang mas malalim na dahilan kung bakit ka nabubuhay. Sikreto number five, lihim na kumpiyansa. Habang mas pinapahalagahan natin ang mga bagay na di natin kontrolado, lalo tayong nawawalan ng kontrol. Epictetus. May kilala ka bang taong tahimik lang, pero parang hindi mo mapakali kung bakit mo siya gustong pagmasdan? Parang may tagong bagyo sa likod ng katahimikang yon? Yun yung tinatawag nating lihim na kumpiyansa. Hindi ito yung kumpiyansa na pasigaw. Yung tipong may pasabog na kwento kada five minutes. Hindi ito yung lalaking panay selfie sa gym para makita ng buong mundo kung gaano siya kalakas. At lalong hindi ito yung tipo ng kumpiyansa na may kasamang fake British accent kapag may kausap na babae. You know, I was just casually reading Marcus Aurelius. Bro, relax. Ang tunay na kumpiyansa, tahimik, matatag, at hindi nagmamakaawang mapansin. Kasi ganito yan. Kapag alam mong buo ka sa loob, hindi mo na kailangang ipagyabang sa labas. Hindi mo kailangan ng camera para patunayang valuable ka. At lalong hindi mo kailangan ng validation para lang maramdamang ikaw ay somebody. Sa Stoicism, tinuturo sa atin na ang halaga mo hindi base sa tingin ng iba, kundi sa disiplina mong araw-araw mong pinaninindigan. Kaya pag tahimik ka, hindi yan kahinaan, hindi yan awkwardness. Ang tawag dyan, space for mystery. At alam mo kung anong nangyayari kapag may mystery. Curiosity. At kapag curious siya sa'yo, hindi mo na kailangang habulin. Siya na ang magtatanong, sino ba tong lalaking to? Bakit parang hindi siya katulad ng iba? Bakit parang hindi siya sabik, pero gusto ko siyang makilala? At ang sagot sa tanong na yan ay simple. Dahil hindi ka desperate. Hindi ka laging available. Hindi mo agad sinasagot ang bawat message. Hindi dahil sa attitude, kundi dahil may ginagawa kang mas mahalaga, ang pagbubuo sa sarili mong pagkatao. Ang iba kasi, lahat ng sikreto nila in nakapost, lahat ng feelings nila nasa caption, lahat ng galaw nila recorded sa TikTok. Sobrang bukas, parang sariwang isda sa palengke, lahat pwede lang hawakan. Pero ikaw, tahimik, may lalim, at hindi basta-basta, hindi dahil nagmamagaling ka, kundi dahil hindi mo kailangan magsalita ng marami para mapansin. Dahil pag ang isang lalaki ay buo na sa sarili niya, ang kanyang presensya ay mas malakas pa sa kanyang boses. At oo, minsan may magtatanong, hindi ba dapat mas open ka, mas expressive? Pwede rin. Pero hindi lahat ng ginto ay kumikislap agad. May mga yaman na mas mahalaga kapag nakatago. At sa panahong puro oversharing ang uso, ang lalaking kayang manahimik at panindigan ang sarili, yun ang tunay na magnetic.
Hindi siya madaling basahin, hindi siya madaling kunin, at lalong hindi siya madaling kalimutan. Tahimik pero panatag, misteryoso pero marangal. At habang ang iba ay nagsisigawan para sa atensyon, ikaw ay nananahimik, pero siya ang unang lalapit. Sikreto number six, totoo ka kahit di ka perfect. Kung gusto mong mag-improve, okay lang matawag kang bobo. Epictetus. Sa mundong puno ng pa-cool, pa-deep, pa-flex, at paiba't ibang paandar, ang pagiging totoo, parang endangered species na lahat may filter, lahat curated, lahat calculated. Kahit yung just woke up selfie, may lighting setup, may angle, may pa-messy hair na thirty minutes in styling bago i-capture. Ganon kapulido ang pagiging raw sa panahon ngayon. Pero ikaw, ikaw na stoic, ikaw na lalaki sa gitna ng kaguluhan ng mundo, hindi ka kailangang magpanggap. Hindi mo kailangang ibenta ang sarili mo sa murang halaga dahil hindi mo tungkuling maging perpekto. Tungkulin mong maging totoo. Sa Stoicism, malinaw ang utos. Kung gusto mong maging mas mabuting tao, handa kang pagtawanan, pagtulungan at tawaging bobo. Dahil ang nagkukunwari na alam ang lahat, hindi na natututo, at ang lalaking takot mapahiya, hindi kailanman lalalim ang pagkatao. May mga lalaki dyan na hindi marunong tumanggap ng pagkakamali. Kapag napahiya, biglang may quote sa Facebook, "Fake people everywhere. That's why I'm quiet now." Bro, di naman yan ang dahilan kung ba't nagkamali ka sa two plus two, di ba? Ang tunay na lalaki, kayang sabihin, "Alam mo, hindi ko alam. Oh, nagkamali ako. Oh, nasaktan ako." At habang ginagawa niya yon, hindi siya bumababa, tumataas siya. Bakit? Kasi ang lalaking hindi nagtatago, hindi kailangang habulin. Siya yung naglalakad sa gitna ng gulo, dala ang sariling kahinaan, pero hindi ito ikinahihiya. Hindi siya perfect. Pero hindi rin siya duwag para itago ang mga lamat niya. Yan ang lalaking hindi mapapalitan. Kasi habang ang iba ay nagtatayo ng ilusyon para lang mapansin, siya ay nagpapakatotoo kahit pa hindi lahat matuwa. At sa bandang huli, ang babae, hindi naghahanap ng Diyos-Diyosan, hindi yung walang pagkukulang, hindi yung parang script ng A I sa love letter. Ang hinahanap niya ay yung tunay, yung nagsisikap, yung bumabangon, yung hindi perpekto pero palaging totoo. Dahil sa totoo lang, ang perpekto, nakaka-pressure, nakakaduda. Pero ang totoo, nakakagaan. Nakakatawa minsan pero yun ang mas totoo. At yan ang mas matagal sa puso. Kaya kung naiisip mong, hindi ako gwapo, hindi ako sosyal, di ako kasing talino ng iba, ang sagot lang diyan, bro, okay lang basta totoo ka. Dahil ang authenticity, hindi yan natatalo ng abs, ng accent o ng hype.
At ang lalaking tunay sa sarili, madalas siya ang pinakatapat sa pagmamahal. Yung lalaking nasa bundok tumalikod at lumakad papalayo, hindi kay babae, kundi sa direksyon ng sarili niyang landas. Hindi tayo gumigimik para habulin tayo ng babae. Ginagawa natin to para sa sarili nating dangal, sa sarili nating kapayapaan. At dahil doon, sila mismo ang kusang lalapit. Kaya sa susunod na tanungin mo ang sarili mo, paano kaya ako magugustuhan ng babae? Mas magandang tanong ay, anong klaseng lalaki ako kung hindi ko na kailangan ng approval niya? Doon mo makikita ang sagot at doon mo mararamdaman ang tunay na kalayaan. Kung gusto mong mas lumalim pa sa ganitong klaseng pananaw, yung hindi lang puro tips kundi totoong paninindigan bilang lalaki, i-like mo ang video na to, mag-subscribe ka na rin sa channel, at kung gusto mo pang ma-inspire, tumawa ng konti, at matamaan ng kaunti, panoorin mo rin yung iba ko pang videos. Dito sa channel na ito, hindi tayo nagpapanggap, hindi tayo umaarte. Tayo'y mga simpleng tao, pero stoic. At sa mundo ng ingay, ang lalaking tahimik pero buo ang loob, siya ang hindi madaling kalimutan. Hanggang dito na lang, manatiling kalmado, manatiling matatag, manatiling stoic. Hanggang sa muli.